Hello mga kasipat, kamusta po kayo? Sana ay okay lang kayo. At mag-iingat kung saan man kayo naroon. At ngayon, ang vlog na ito ay isang travel vlog. Ako, ang ate ko, ang mahal ko, at bunso kong kapatid ay nagpunta sa isa sa pinakamagandang lugar puntahan dito sa amin sa OCCIDENTAL MINDORO.
Kaway.
Halina't samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo kung gaano ito kaganda. So, enjoy watching! At kung magustuhan mo ang video na to kasipat, ay huwag kalimutang i-share at i-like. Salamat! Andito na nga pala kami at panoorin nyo ang area nito kung gaano kaganda. Ito nga pala ang nag-iisang Sablayan Parola Park na matatagpuan dito sa OCCIDENTAL MINDORO. Sa iba, maituturing nga pala ito na mini Baguio ng OCCIDENTAL MINDORO dahil sa angking ganda nito, tahimik na paligid at lunti ang paligid dahil sa naglalakihan at nagtataasang mga puno sa paligid nito. Ang dami nga pala mga kasipat na nagpupunta ditong mga tao. Kasama na rin yung mga foreigners. Sariwa ang hangin at pwedeng-pwede pang family bonding talaga itong lugar na to. Pangalawang beses ko na nga palang nakapunta dito at yung una ay noong college, noong gumawa kami ng video rito. At heto, narito ulit ako kasama ang ate ko at bunso kong kapatid at ang mahal ko. At ngayon, na-upload ko na dito sa aking YouTube channel ito. At sobrang sarap at sobrang saya sa pakiramdam na nasa vlog ko na ito ngayon. Shoutout nga pala sa lahat ng aking solid supporters dyan at subscribers na laging nanonood sa mga vlog ko, nagla-like at nagsishare ng mga videos ko. Lalong lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. At shoutout na rin sa lahat ng kapwa ko Mindoreño dyan.
Yan na, magsisipline na. <laughs>
Dito rin matatagpuan ang isa sa pinakamahabang zipline sa buong Pilipinas.
Baka kabahan kayo sa gitna ha.
At pwedeng-pwede ka rin dito na mag-wall climbing. Sa baba naman ng Parola Park na ito ay merong dagat at pwedeng-pwedeng mag-swimming. Pwedeng-pwede na gawin ang kahit anong adventure. At alam nyo ba mga kasipat na napakaganda ang lugar na ito, napakalinis at asensado na rin.
Kaway.
Maraming kainan, may Jollibee, may McDo, may Chowking at marami pang iba.
Oo.
Alam nyo ba na pag napunta ako dito, pakiramdam ko nasa Manila ako.
Manila na para pa rin probinsya. Ganon ang pakiramdam ko. At sobrang sarap sa pakiramdam. Dito nga rin pala mga kasipat matatagpuan ang isla na tinatawag na Pandan Island. At mula rito sa Parola Park sa Sablayan ay pwede kang pumunta ron gamit ang bangka. Magbabayad ka lang ng pamasahe. The best adventure para sa pamilya or magjowa, ganon. Parang mini Baguio to at parang Tagaytay ang lamig ng hangin, sariwang sariwa. Sarap lang hapin mga kasipat. Kaya kung ako sa inyo, kung hindi nyo pa narating to, puntahan nyo na at hindi kayo magsisisi. Salamat nga pala sa mahal ko na sumama sa paggala namin ito. Kaya sobrang saya ko rin na nakapunta ulit ako dito kasi kasama ang mahal ko. Salamat mahal. Love you. Nasilayan din namin ang napakagandang paglubog ng araw dito. Sobrang ganda. Sarap sa pakiramdam na makakita ng ganito.
Tama yung picture ko.
So dito, pabalik na kami. Punta na kami sa hotel at kinabukasan ay pauwi na kami. Halata naman nag-enjoy ang ate ko at kapatid ko, pati ang mahal ko. Kaya sobrang sarap sa pakiramdam na masaya kami lahat.
Uwi na.
Sa uulitin ulit Sablayan, babalik kami sa'yo.